Ay, sana gumaling na si Ma'am. Ano kaya 'tong topic na sinend niya? May bagong sinend si Ma'am. Gusto mo ba panoorin? Sige.
Ay di maipikit.
Protina? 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 Protina!
Pwede mo masyado maingay, ongoing kasi yung counseling namin.
Ay, sorry po. Ano nga ba ang protina? Ang protina ay isang biomolecule na mahalaga para sa ating katawan. Ito ay binubuo ng malalaking mga molecules na yari sa maliliit na unit na tinatawag na amino acid. Nasa 20 o 20 uri ng amino acid ang mayroon sa ating katawan, na kung saan siyam dito ang esensyal. Samantalang ang 11 naman dito ang non-essential. Ngunit, ano nga ba ang trabaho ng protina sa ating katawan?
Una ay ang struktura. Ang mga protina ay nagpapanatili ng hugis at integridad ng mga selula at tissue tulad ng collagen sa mga connective tissues at keratin sa buhok at kuko.
Keratin!
Pangalawa ay ang paggalaw. Ang mga motor proteins tulad ng myosin at actin ay mahalaga para sa kontraksyon ng kalamnan at paggalaw ng selula.
Are you ready, myosin? Let's go, actin!
Ading, okay na ba? Alis pa kasi ako eh.
Ay, sorry po. Sorry po. Ate, hello.
Pangatlo naman ay ang depensa. Ang mga protina tulad ng antibody at pathogenesis-related proteins ay tumutulong protektahan ang mga organismo laban sa mga pathogens.
Hoy, ikaw na yung out!
Eh, ayoko na. Hinahanap na ako ni Mama.
Pang-apat naman ay imbakan. Ang mga storage proteins gaya ng ferritin ay nag-iimbak ng mga mahalagang nutrients tulad ng iron.
Ano to?
Panglima naman ay komunikasyon. Maraming protina ang napapadali dahil sa komunikasyon sa selula sa pamamagitan ng pagkilos bilang mga receptors at signaling molecules sa iba't ibang signaling pathways.
Roger that. La, feeling hacker?
Pang-anim naman ay transportasyon. Ang mga transport proteins gaya ng hemoglobin at glucose transporters ay tumutulong sa paglipat ng mga molekula sa pamamagitan ng cell membranes at sa buong katawan.
Kaya sa Katagaman ba yun?
Ay, hindi na, sa brain sila ngayon.
Anong brain?
At ang panghuli naman ay ang pagtuon sa mga kemikal na reaksyon. Ang mga enzymes sa mga espesyal na protina ay nagkataray sa mga biochemical reactions na kinakailangan para sa metabolismo tulad ng lipases para sa digestion ng taba at amylase para sa breakdown ng starch.
Eh ano naman ang epekto ng protina sa ating katawan?
Anak, di pa bayad yan.
Ang mababang antas ng protina ay nagreresulta sa mahinang immune response na nagiging sanhi ng higit sa pagkakasakit na maaari ring magpahina sa katawan.
Sarap! Huh? Hindi ba January? Ano naman? Your Honor, hindi ko na po maalala.
Ang kakulangan sa protina ay maaaring makaapekto sa cognitive functions, kabilang ang memorya, na nagiging sanhi ng hirap sa pag-recall ng impormasyon.
Kaya marapat lamang na kumain ng pagkain na mayaman sa protina. O kainin mo muna yung maninda sa iyo, Tali.
Your Honor, naalala ko na po!
Pag ika'y kasama, ang pangit ay gumaganda. Sabi nga nila,
Ang mga protina ay kinakailangan para sa pagbuo ng mga bagong selula at tissue na kritikal sa proseso ng paghilom ng sugat.
Ending pa. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba
Ngayon at alam mo na ang patungkol sa protina at ang epekto nito, ano pang hinihintay mo? Kumain ka na ng pagkain mayaman sa protina tulad ko!
Ah, tungkol pala sa proteins yung sinend ni ma'am na video. Gusto mo? Sige. Parang iba yung lasa. Ate, nabalatan na ba yan? Hindi?
Isang tingin mo lang, tapos na ang usapan. Isang tingin mo lang, tiyak na sa isipan. Isang tingin mo lang.
Hindi kayo na. Wala naman tutubo sa kanyo na yan eh.